Hello po guys, good morning. So, i-share ko lang guys kung anong nangyari sa motor ko noong linggo. Ito po siya guys, ang Raider ko. Dahil po dito guys, ito po siyang nasunog lahat. So, yung bearings ko, nasusunog na po siya guys. Wala na po, hindi na po natin magagamit. So, nung panahon ng mag-aayos sana ako guys. So pagtanggal ko nitong gasolina, daanan ng gasolina, ito po yung ilagay ko sana dito sa dulo. Kaso ang nangyari, natanggal po ito, maluwag ang paglagay ko pagpasok. Kaya tumagas yung gasolina at pumunta dun sa may apoy. Itong nangyari guys. Ito na siya ngayon guys. Sunog na yung cover niya. Yan po ang cover niya guys ng Raider ko. Sunog na sunog po yan guys. Oh. So nag-order na ako sa online guys, galing Davao. Kaso hindi pa dumating. Siguro mga ngayong araw or Monday. Buti na lang po hindi po nasusunog yung wiring. At saka may nasunog man pero balat lang. Lagyan ko na lang po ng tape. Yan o. Sunog na sunog. Tapos yung tapaludo niya dumikit na po sa gulong. Yun nga guys. Buti na lang hindi tayo tarantado. Tarantado, mabilis na mataranta pala. Kaya naagapan natin patayin yung apoy. Kaya na hindi natuluyang nasusunog yung motor natin.